Sakali naman magtuloy, magandang indikasyon ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran. Bababa na ang presyo ng langis at mag-stabilize na rin ang ekonomiya. Si Denise Osorio sa report.
Sa inaasahang pagkalma ng sitwasyon sa Middle East, posibleng bumaba o bumagal ang pagtaas ng presyo ng langis sa Pilipinas. Pero para sa ating mga kababayan, ramdam na nila ang epekto ng oil price hike. Gaya ni Maricel na isang sari-sari store owner, nananatiling hamon sa kanya ang pag-budget sa kanyang kita.
Mahirap, ma'am eh, kasi sa sobrang dami ng suki namin, tapos biglang taas. Mahirap. So kailangan, ano muna tayo. Ever since naman di po kami nagtaas ng price eh. So siguro pag nandyan na, ma'am, tsaka namin pag-iisipan kung anong posibleng gawin.
Umaaray naman ang food delivery rider na si Edward dahil halos wala na siyang kita dahil napupunta lang ito sa gasolina.
Ang maano lang talaga namin sa pagiging rider, kapag ganyan mga may tumataas katulad niyan, nagdadagdag na lang kami ng oras talaga. Kunyari, kasi lumalabas ako alas otso ng umaga, hanggang eight lang dapat, twelve. Mangyayari niya parang alas siyete labas na ako, tas hanggang alas diyes ng gabi.
Kamot ulo rin ang tricycle driver na si Bernard kaya dumidiskarte muna siya. Buti na lang at ikinakasa na ng pamahalaan ang fuel subsidy.
Ay minsan, tinapay na lang yung almusal. <laughs> Tanghalian na lang kumakain ng kanin.
Ayon sa Philippine Chamber of Commerce and Industry o P C C I, magandang indikasyon ang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Iran. Magdudulot yan ng mababang presyo ng langis at mag-stabilize sa ekonomiya.
I don't think uh, we should panic uh, because kung totoong meron ng truce, eh, babagsak na yung cost of fuel at uh, mag-stabilize.
Pagdating naman sa dollars,
Kaya uh, lumalakas yung dollar, humihirap ang importation, mahal.
Mm.
No? <clears throat> Yun ang export natin, lumalakas dahil na, na kumikita na, pati O F W kumikita na maayos. Nire-remit naman dito yung mga kita, no?
Mm-hmm.
Lalo na yung O F W.
Pero giit ng P C C I, mauna dapat sugpuin ang hoarding at smuggling sa Pilipinas. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.